Hello guys. Live na tayo guys. Masyadong maano, liwanag yung ilaw dito guys. Nag-live na ako ngayon kasi nangumusta ako sa mga kaibigan ko. Para naman para naman magkita-kita kami guys, kasi
Ay, yun ang hindi ko makayanan to.
sayang naman yung tao na hindi kami magkita-kita ng mga kaibigan ko. Kaya bidlo-bidlo na, video-video na ako ngayon. Shout out muna ako sa mga lahat ng mga kaibigan ko dyan, yung mga matitibay na kaibigan.
Basta super sa tinitay, katawa.
Mag-ingat kayong lahat dyan sa mga trabaho nyo. Sama man eh. Alam nyo nang nami, alam kong na-miss nyo na ako, pero hindi ko kayo na-miss.
Ay, dagat ay.
Mm, live muna tayo guys kasi siyempre mga kaibigan natin, alam, alam ko namang hinahanap nila ako. Wala problema yan. Saan yung ano dito?
I love you, my friend.
I love you, my friend. Pre! Itour ko kayo sa aking bahay dito sa Maynila.
Munting bahay.
Munting bahay ni Kuya.
Pakilala mo yung kasama mo.
Kilala ko sila. Hindi, hindi, titingin kasi busy yan.
Kilala ko sila.
Si Poge. Poge, pre. Yan guys. Saka, shout out ako sa Puting Bunbun guys kasi nga ano na, kaibigan, kaibigan natin lahat yan. Saka yung mga mga totoo kong kaibigan, nandito na ang regalo ko sa inyo dahil nagpakabait kayo. Pero pag hindi kayo magpakabait,
Susuntukin ko kayo.
itong ano na to, doble to. Dalawa ang tatama sa iyo. Itong itong ano, pana saka itong itong aking mga kamay. Pero kung magpakabait ka, iba yung tama ng Ginebra San Miguel B. Ano beer to? San Miguel White Suka-Suka. Saka sa mga kaibigan ko dyan, sinasabi ko sa inyo, magkita-kita pa rin tayo guys habang hindi pa nawawala ang ating samahan guys. Darating tayo dyan. Yan. Palapit muna tayo.
Kaya na mataba, oy.
Shout out muna ako sa aking mga kaibigan na nagpakabait na ngayon. Sana'y magsama-sama kayong lahat. Hindi kayo mag-away-away dyan.
Kasi pag nag-away-away kayo,
Iyak kayo.
baka masampal ko yung mga mukha nyo. Understand? Tulis ko muna kayo sa bahay ni Kuya. Ganda pa naman ano ko dito. Oh guys, yan yung mga ano ko guys, mga sapatos ko sa, sa aking pagdadancer. Yan yung mga napanalunan ko sa pagsasayaw ko. Yan yun. Hindi basta-basta yung mga sapatos ko. Meron pang ano, original ano. Ito yung sapatos ni Walk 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 Dancer. Original yan guys. Galing sa ano yan? Galing sa New York. Yan ang sinasabi ko sa inyo guys. Nandito ako ngayon dahil magpapakilala ako sa aking channel. Follow mo na kayo sa ano ko, channel ko, Jason Yap T V. Kasi mag ano ako, video-video ako dun pag darating yung pinano ko, pina
Oh!
yung pina
Mana? Mana?
Shopee ko. Darating yun. Saka update ko lang kayo guys kasi magpalamig ako ngayon guys. Punta ako ng ano, Boracay. Yun lang sa mga kaibigan ko tunay. Sana'y mag-ingat kayong lahat. Nandito na ako lagi para sa inyo, mga friends. Yun lang ha. Tulog kayo ng maaga guys.
Maaga pa, papatulogin mo.
Ah, ma- maaga pala ngayon. Matulog.
Hindi pa ba?
Matulog kayo mamaya.
Joker ka rin, oh.
Kasi magliligo pa tayo sa Banahaw. Kaya sinasabi ko sa inyo, makinig kayo sa mga sinasabi ko. Pag ayaw nyo makinig, nasa sa inyo na yan. Eh, mabuti naman yung ano niyan, yung mga pinapayo ko dyan, mabuti. Yun lang, yun lang mga kaibigan ko tunay, mga friends. Lover friends.
Son, duwa ta basket, son.
Hindi ko kay, hindi ko marunong. Sa, sa asa na magduwa? Maglaro na kami ng basketball. Kung gusto nyo tumingin guys. Sige guys, ingat na kayo. Kasi nandito na si player friends.
Duwa ta. Kita Peter.
Please subscribe my YouTube channel, mga matitibay.
Matay.
Yan lang friends ha. Nakinig ka friends.